Yo, isa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog T V. Nihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Nabunot ni tatay. <laughs> Importante yung pinapanood ni nanay. Hmm. <laughs> Sige, counterflow pa. Patras. Lagot ka ngayon. <laughs> Kamote. Ba't sa ilong?
Charararatatsa. Hoy, bawal pumarada dyan, sir.
Hindi naman siguro. Pumarada lang yun. <laughs> Ah, na-aksidente talaga.
Wow naman!
Ba, napakalaki naman yan. Dakil talaga.
Kasi itim, tas kunin mo yung bola.
Pang isang buwan.
Gila!
Hmm. Ba't sila tumalon? Oh, napakaganda naman ang dress ni ate. Nasakay pa. Ayan na. Lagot ka ate. Kapit na kapit eh. Oh. Pag sumakay ka sa ganyan, baka parang sumasakay ka rin sa kabayo. Ano? Lakas na naman. Importante, marunong siyang bumalik at huminto. <laughs> Hmm. Nako.
Recycle me original
Kahit saan saan nakarating. Ay, ito pagka-edit na. Uy. Huwag daw maingay ate. Para marinig ni Doc. Huh? Si kuya pala dapat. Loko-loko ka, Doc. Hmm.
Swimming lesson. Ayun. Yun lang. Ay, lang.
哎呀，你看那里有个帅哥，
Ah. Kita nila.
帅不帅？还要长得帅不帅？帅哥帅不帅？帅不帅？帅不帅？
Parang may naamoy ako hindi maganda.
May tao pa pala dun. Oh, tumatay ba?
Ay ingon niya guys. Mas okay na ning kuan guys sining di ta katug isa di ta kamata mao na siya delikado. Mao to wash out niya.
Abay. Pili ka lang dun, idol. Uy. Boom. Asintado. Mukhang tinamaan ah. Hmm. Pakalino naman ang kamera niya. <laughs> Bakit pala? <laughs> At least, tinamaan niya. <laughs> Ah. Tapon pa. Hmm. Napakalungkot naman ni ate. Oh, hindi siya nakabenta. Pag dito pa yan ate, kinumpra na yan. <laughs> Napakaganda naman ang sasakyan niya.
Wow naman!
Wow.
Wow!
Parang sa
Wow!
G T A lang eh, no?
Pav, nagpa cute pa tropa mo.
Muntik pang bumangga yung motor. Nagpa-cute daw yung tropa niya. Mukhang hindi naman nagpa-cute. Mukhang galit. May nahulog mo dun sa motor. Durian? Baka hindi naman sumisigaw yun. <laughs> Ate, sinubukan niya. Ay, ay ka. Medyo masakit yan ah. Hmm. Ay, yung mga aso niya. Natingin. <laughs> Ah. Hindi kilala siya eh. Parang cute naman. Ha?
Nasunod. <laughs> Nakilala na talaga. Nilapitan eh. <laughs> Diskumpiyado ba? Nakakatawa naman. Ay, mga aso nga naman talaga ano. Mga stress reliever natin eh. Ang dami niyang aso. <laughs> Ano yun? May multo. May mananarantado na naman ah. Hmm. <laughs> Gulat na gulat si kuya. Loko, loko. Aba. Lupit to ah. Galing. Hindi na nagpatalo yung babae oh.
Grabe sa bobo ng mga kasama ko.
Galing naman.
Walang paglagyan.
Lupit. Kapag Pinoy. Sige nga idol, patunayan mo. <laughs> Pinulot. Ilagay sa sako. Ha. Pagkaperahan pa yan eh. Pati bote. Wala natira. <laughs> Hindi pa nakaligtas. <laughs> Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choking ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.